Since siya kasi yung nag-file nitong ah, itong ah, birth certificate mo, gusto rin namin makilala kung sino siya. So, ito ba siya? Use the mic.
Opo, Your Honor.
Siya, siya ito. This is, uh, just to put on record, this is uh, uh, an I D, sup- uh, well, the passport supplied by the Bureau of Immigration.
Opo, siya po.
No?
Opo.
So, makikita natin dito, Chinese passport ang hawak niya. Uh, in fact, mukha pa siyang bata dito, no? Hindi siya mukhang seventy. Um, and uh, you confirm this is your father?
Opo.
Okay. Ano ang trabaho niya dito sa Pilipinas?
Ah, Your Honor, meron po siyang embroidery po.
Embroidery business.
Opo.
Yan ang masasabi, ah, nakita ko, mar- napakita ng ating chair, marami ko yung kumpanya eh, no? Binilang namin parang, napangalan parang eight companies, no? So, uh, at least eight companies. Ito bang embroidery is your main business? Kasi narinig ko rin kanina may mga sinara, may mga hindi tinuloy. May, what, what is your main line? Ano yung, hindi natin pwedeng sabihin rin na, uh, narinig ko sa mga interviews mo, ordinary ka, no? But uh, isang ordinaryong tao, walang helicopter, no? Hindi ka pwede maging ordinary kung may helicopter ka, no? At uh, S A L N mo is almost, uh, in terms of assets, uh, maabot ng three hundred million, no? So that's an, an ordinary person. So ibig sabihin meron kayong kakayahan, which is fine, no? Kung may negosyong legit- legitimate, wala namang problema doon. Ngayon, ano ba ang main business niyo na nakakapagbigay sa inyo ng yan, yung mga assets niyo sa S A L N at iba pang mga assets? Ano ba yung main business sa kumikita para sa inyo?
Ah, Your Honor, Your Honor, yung sa tatay ko po, yung embroidery, tapos may farm po kami.
Embroidery and farm. And which is, what's the name of the embroidery?
Opo. Ah, Q J J embroidery po.
Embroidery. Ito yung nasa Valenzuela, di ba?
Ah, Marilao po.
But at one point in time in Valenzuela.
Opo.
Okay. And then Q J J Farms.
Opo.
Okay. And then, uh, but your father, ano ang kanyang responsibility, anong kanyang trabaho dito sa dalawa?
Ah, oversea po.
Overseas siya.
Opo.
Ano, siya ba yung nagbebenta? Ano ang, anong binebenta ng embroidery? Anong produkto ng embroidery?
Ah, embroidery po, yung tahi po.
So, nag-embroider kayo para sa, kayo ang nag-embroider, embroidery lang, nag-embroider, di ba?
Ah, opo, yung embroidery po, parang po siyang subcon service po. Darating po yung either cut part po, ah, at dun po i-embroider kung ano po ang ilalagay po dun sa tela.
Okay, and then sa farms,
Sa farm po, baboy po.
ba- baboy. And itong dalawa kumikita.
Opo. Opo.
Pinakamaganda ngayon ay mag-D N A silang dalawa, no?
Yon.
Ah, para mapatunayan na itong ah, mga lumalabas na impormasyon ay hindi totoo.